Ako ang nauna, pero siya ang wakas. Hearing this line made us realize na may mga bagay na dapat talaga nating ipaubaya. Na kahit gaano mo kamahal ang isang tao, pero wala talagang kasiguraduhan na siya'y magiging sayo. Na kahit ikaw na yung andyan parati para sa kanya, lalong-lalo na sa mga panahong kailangan niya ng kasama. Alam niya na mahal na mahal mo siya. Pinapasaya mo siya. Ginagawa mo ang lahat para siya'y tumawa. Walang araw na hindi mo pinapakita sa kanya kung gaano siya kahalaga sa'yo. Tinetext mo pa ng good morning, kain ka na. At good night, mahal na mahal kita. Araw-araw mo siyang pinapasaya, pinapatawa. Pati yung mga trip niya, sinasabayan mo dahil mahal mo siya. Araw-araw mo pa nga siyang sinasabihang mahal na mahal mo siya. Pinapakita mo sa kanya palagi na espesyal siya para maramdaman niya talaga na siya ay mahalaga. Kahit na minsan magkaiba ang inyong gusto, pilit mo pa rin siyang iniintindi kahit na minsan parang gusto mo na ring humindi. Kaya di kita pipilitin.